Kita titanium mau ngomong pipe. Titanium mana sedaan. Ku <laughs> ana. No. Ma Mulak mapler dan ya. Tulut atungna. Ayo. No, Coba ni no. multika bo. Oh. Ah selingan nang ona, wah pakai bana ai. Ijo lagi toplot eh. mas tadi ke. Orang ang pampa diri nang suyuk. Ya tampir ke tambai. Dibeli beli ya. Ah lo yang tukuran oh. Tahun ob tukuran maliit lang yung tao namin dito guys. Sample town. or lagi na ako dumadaan dito dati pero ngayon lang ako ulit nakadaan no after ilang taon so yan dahil papunta na ako ng Tuguran Angel Bay kaya medyo maalintala yung bilis ng biyahe natin kasi almost 30 minutes din na tayo nung nakatigil ah May picture picture so yan dito kayo pagdating ko mamaya doon sa bahay ya ah, guys bahay na sa inyo guys ayan oh, sa hama oh. so we are now here at Sambuanga del Sur boundary so we are now entering Sambuanga del Sur province of Sambuanga del Sur ayan so we are now leaving del Norte So, nandito na ako guys sa uh, province of Samgarit Sur no? Dito sa province namin Dito sa particularly dito sa Tagulo lang oh, Tagulo, <laughs> Yan Itong kalsadang to ay kabisadong kabisado ko dahil dito ako po, kasi ako eh Ito yung kalsada ko noon nabalikan ko din siya ulit after how many years yeah. kasi yung mother ko ay teacher so dito siya dati na assign panda kaya yeah. kursado ko itong kursado dito guys yun yeah. so ito part na ng tukuran town of tukuran sa mga resort part na ito guys right welcome to Tukura kapit na sa. ah, kapit na siya so yun guys na ako diri karun sa balai sa kong niigo guys pizza terkejut. Eh, anak aku tukuran. Ulaw ko kok. Guys, Agi on sana aku nih, amigo, guys. Oke. Oi. Lah. Agir ready ay Hah? Shout out, Sobe ikut Hahaha bless Balik Kak Lu, sih Oh mau, dia aku, apa Keren, Keren, Ah Mau balik, kudayan roh mau balik itu orang mau nih lah Mama <h thấy chưa> <harmack> Nagi ka panggil. Amo. Kita titanium mo ngayon ko. Type. Titanium mana na sa daan. Ko ana. Mo mag player na niya. Sulod ato nga. Siya mo ni multi ka bo. silingan na una. Ay ay ijo ra gitu plus na dire kay. Murag ang pampa diri na musuyok. Na tampir ka tambay. Di ko ibalik ya. Ah. Pertama jalan dong. Wapu pa oh. Oy, wa. Minit kira gandar. Wapu pa oh.

Ano ba ito, naiipa e, e, lang, itong isip puso na ito pa nga 3 4 grip lang ba, ay e, naiipa-pull para nilagay na, oh, lang. Karamang patawid pa na 3-4 na, na ser, para, yun, mabit ang pag-ila. 3-4 na lang sir, para din kayo gusto ka bubang-tangin. Ano ba? Lah, diba? La, nang hindi kayo papaka dali, oh. Ay, guba naman, tanan. Wala na eh, <laughs> hindi mo nang kirahan, wala na, wala na eh. Lah, guba na, tanan, oh. Wala na, sir, di ba kaya sa transformer na 20,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,

Na kay Minyo, ah, Minyo. Gininga ona kus kumama? Nda. <laughs> Magisa bas basa mo. <laughs> hinay. Oy, oh, hinay hinayan <laughs> nga mentras <laughs> ligon pantuhod. Pas Ari sa ko. Ol. Oh, okay. Ari sa ko kay. Okay. Pas taod taod, balik na ko. Tao, kung vlog <laughs> oh. <laughs> Documentation <laughs> mong gud <good> ni. <ne? laughs> ako wala na ay madubat. Right? Bagog kuan kay kung ibaguhan og ok? memory card ba kay to isa kay kaya... ini init kay matay man. Palitan lang <laughs> batery. Selamat. Ari sako. Ah, kay to Larisa gani. Ya. Risa. Kiruga ba. Ah, bang dai. Ha, dai ada dai. Tusak ko. Let's continue. Hey guys, uwi muna sa bahay. Oh, mas guys. Uy. Kani okay ke, nahulog di diri mo Ah. guys, ito ako So guys, dito na ako sa tukuran finally, no. Tapos na-meet ko din yung aking na istorya so by the way guys ito na yung tukuran oh town of tukuran maliit lang yung town namin dito guys simple town so yun dahil mahaba na masyado yung aking video siguro aabuti na to ng almost 30 minutes tapos mabuboring kayo sa katitingin yan so putuli na lang So, by the way, mayroon ng Rural Transit Bus dito oh. Going to Cotabato Yan, going to Cotabato So, galing yan ng Pagdadihan City So, yan First time in the history So, recap no dumaan tayo sa Pangil Bay First time in my life ah. Dahil kakabukas lang Bago lang nabuksan yan eh At first time So mamaya, babalik din ako agad, no? Sa ruta. So 'yun. So mga guys, dahil mahaba na talaga 'to. Hanggang dito na lang yung aking video mga guys, no? Driving tayo. Ah. Concentrate masyado. Sir Rafi P.O. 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 dere ko dire guys oh. Oh. Na na na. Na na na. Isura ah. oh. nyo mag video dayan. Mag drive pa. Ah. Mag video dayan mag drive pa. God. Okay. Okay. dali guys bye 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 na bye bye